Sara, i- ilayo mo na nga rin, Sara. Ano ka, magsasalita pa.
Tigasin pala.
Nagulo.
Bumili ka na ulam.
Bumili ka daw ng ulam, uy!
Eh, saan to?
Oh, yung sabi ko sa'yo eh.
Ano?
Dito yan eh.
Eh, magulo ka kasi. Kung saan saan na kami nakakarat. Bili ka ng ulam.
Bilisan mo!
Malabo ito mo. Nagyayabang pa. Ayan, nasisigaw.
Magkasya pa ba yung singkwenta na yan?
Naku,
Ah!
Magkasya ba ito sandaan?
nagtatapang-tapangan pa.
Eh, magkano lang, magkano ba isang order?
Nagtatapang-tapangan. Nag-gawin ko, gaganon-ganon pa.
Sus, Maria Joseph.
Ilan ba kayo?
Naku. Uh, pinapakita sa amin yung mukha.
Tapang ah.
Bilisan mo na!
Tapang ah. Tapang naman.
Gutom ka na? Wala, wala ka naman ginawa, natulog ka na ng tulog eh.
Malamang.
Talaga naman.
Tapon na.
Magulo talaga.
Bilisan mo na.
Anong oras na ba?
Alas dose.
Wala mo alas dose, hindi ka pa kumain.
Wala kagulo. Talaga naman. Lasing yata ang tao na. Kami nang nanay.
Bili ka na daw ng ulam. Ano bang ulam?
Kaldereta.
Kaldereta daw.
Change. Keep the change.
Bilisan mo na!
Talaga magkano?
Sandaan, malamang.
Sandaan daw.
<laughs>
Lasing yata rin tao.
Pwede ba niluto sa Newton?
Kaya rito.
Si Bilog na utusan nyo.
Kung ako sa'yo, Sara, di, di mo pinapakain yan. Huwag nga mag-hirap na hirap ka. Umaga pa kami, nag-umpisa na kami rito. Uti, umaga pa lang. Tapos eh, may matatapos na, tsaka kami magugulo.
Yata.
Eh, buting-ting niya, di ba?
Ayan o, oh, hindi pa nakabit.
Ayun, lalo na.
Bilisan mo.
Bumili ka na ng ulam, magugulpi ka.
Ayun. Dapat dito, ito, inano mo dapat ito.
Huwag yan, hangin.
Hangin daw, te.
Ito talaga.
Hangin.
Baka may
Hindi yan.
Iba hangin, iba hangin ang hinahanap mo.
Sara, ilayo mo na nga rin, Sara. Ang gulo at kulit naman. Kaya nga mo sama kayong dalawa.
Is na.
Salamat umalis din. Tatahimik na rin kami.